So, what's up mga ka-idol? Shout out sa inyo lahat at shout out sa mga ka-59 natin dyan na naka-duty. Shout out sa inyo lahat. No? Mabuhay tayo mga security guard at lady guard sa buong Pilipinas. So ngayon mga ka-59, no, meron pong nagtatanong sa atin at marami pa pong nagtatanong sa atin, no, about sa 59. Nagtatanong po sila kung ano ba yung ibig sabihin ng 59. So ngayon mga 59, sasabihin ko sa iyo kung saan po, kung ano po ang ibig sabihin ng 59. So ang ibig po sabihin ng 59 is kasamahan or companion po, no? Kasamahan mo or buddy mo sa trabaho bilang isang securityguard. So, saan po nanggaling yung 59? Nanggaling po yung 59 sa 10 radio code ng mga radio. Diyan po nanggaling yung 59. Kaya at least